Nag Ato kami jai pagod po. Hmm. Honey, hay, patin, honey, honey. Masir, honey. honey, pastor. <laughs> honey. <laughs> <laughs> oh, <kidding. laughs> Low down. Low down. Low down. Pagtakay kaya na tipudot ang iti kabayo nga Wala naghina kabayo. Ano nga nga? Handa nga yawas pang. Uh, <laughs> Kasi <laughs> nga Ini arti pakar ambil ke pay pakpan dengan nyata Twin man. Nak mak awi nak petai kata barai nak pay ambil kapal. So no di dia panagaran so petai so. Tampol lagi na